Tay, nagtatanong yung teacher namin kung ano daw po ang trabaho nyo.
Anak, sabihin mo carpenter.
Ano po yung carpenter, itay?
Ah, ano, taga-pintura ng kotse. Carpenter. Nag-away kami ng girlfriend ko.
Bakit naman?
Humingi ng regalo. Sabi niya, kahit ano daw basta may diamond.
Yun naman pala eh. Ano ang regalo mo?
Baraha. Good morning, boss.
Anong department ang pinag-a-applyan mo?
Engineering department po.
Anong alam mo?
Alam ko po kung saan kayo nakatira ng misis mo at kung saan nakatira yung kabit mo, boss.
Tanggap ka na.
Thank you.
Itay, anong kaibahan ng confident sa confidential?
Eto yon, anak. Anak kita. Confident ako riyan. Yung best friend mong si Tikboy, anak ko rin. Confidential yan.
Ano ang mas malaki? Itlog ng ibon o sanggol ng tao?
Ma'am, itlog ng tao!
Sir, sir, gising na!
Ha? Nurse, bakit?
Oras na ng pag-inom mo ng gamot.
Ah, anong gamot?
Ah, sleeping pills.
Okay po ba ang serbisyo ng ospital na ito?
Opo, sigurado po.
Paano kung hindi ako satisfied?
Ah, ibabalik namin ang sakit mo. Gusto mo?
Kung ang H2O ay water, ano naman ang CO2?
Ma'am, cold water.
Dok, may sakit ata ako.
Ah, halika, tingnan natin. Umubo ka. Ubo pa, ubo pa. Okay.
Ano pong sakit ko, Dok?
Ah, may ubo ka.
Hoy, tama na yung beer mo. Masyado ka magastos.
Ikaw, makeup mo ang magastos, no?
Nagpapaganda ako para sa'yo, no?
Ako umiinom naman para gumanda ka.
Ano ang pambansang ibon?
Ah, chicken?
Hindi! Kulay brown ito.
Ah, fried chicken?
Hindi! Mas maliit ito sa chicken.
Chicken cubes, ma'am?
Get out!
Magbigay ng pangungusap na may tayutay.
Opo, ma'am. <clears throat> Ang tatay ay nadapa. Tayo, tay! Tayo, tay!
Gusto ko maging nurse para makatulong sa kapwa.
Ako, superhero, para makasagip ng kapwa.
Ako, doktor, para makagamot ng kapwa.
Ako, presidente. Maglilingkod ako sa kapwa.
Ako, gusto ko maging kapwa para tiba-tiba.
Ma'am, sulat ako kay Daddy. Dear Itay, thank you sa padala mo. Happy si Nene sa chocolate. Baon niya sa school. Yung tennis shoes, suot na ni Kuya. Pero next time po, huwag ka na magpadala ng moisturizing milk. Mapait po kasi. Hindi ko malunok, Tay. Ano bang steak na to? Di ko manguya. Ang tigas-tigas. Waiter, tingnan mo nga.
Talaga, sir? Tikman ko nga. Malambot naman po ah, at makatas pa.
Eh, paano hindi lalambot yan? 3 minuto ko nang inunguya yan. Galing ako ng doktor. Nakabili ako ng hearing aid. Grabe, ang linaw ng pandinig ko.
Talaga? Magkanong bili mo?
Kahapon lang.
Man, am I pretty or ugly?
Ah, both. Pareho.
Anong ibig mong sabihin? Pretty and ugly?
Ah, ang ibig kong sabihin, you're pretty ugly.
Ding, ano ang tawag mo sa anak ng taong grasa?
Ma'am, baby oil? Hindi ka tao, hindi ka hayop.
Ano tayo?
Alam mo, bagay tayo.
Utot mo! Hindi ka tao, hindi ka bagay, hayop ka!
Dad, pinagalitan ako ng teacher ko.
Bakit?
Hinalikan ko seatmate ko eh.
Tong anak ko, manang-mana sa akin. Masarap ba?
Opo, pugi nga po eh.
Ani, pangit ba ako?
Ano ka ba? Walang ginawang pangit ang Diyos. Pero iba yata ang gumawa sa'yo.
Bastos!
Father, na-rape ako. Anong gagawin ko?
Oh, eto, kalamansi.
Mawawala ba ang sakit sa kalamansi?
Sipsipin mo nang mawala yung ngiti sa mukha mo. Mamang driver, bayad po.
Saan galing?
Sa akin.
Papunta saan?
Papunta sa'yo. Bakit? Susundin kita mamaya, ha? Bubusina na lang ako kapag nasa harap na ako ng bahay ninyo.
Okay, anong sasakyang dala mo?
Ah, wala. Busina lang.
Waiter, bakit may langaw tong arroz caldo ko?
Ah, hello? Sa halagang 5 piso, anong ina-expect mo? Manok?
Ay, may tanong po ako sa inyo.
Ay, ano ba yun, anak?
Eh, bakit po ba tatay ang dami-dami niyong puting buhok sa ulo?
Alam mo, anak, kaya ako ay maraming puting buhok kasi sa bawat kalokohan ng anak ay pumuputi ang buhok ng ama.
Ah, ganun po ba tatay? Eh, kaya po pala si Lolo eh, napakarami rin puting buhok sa ulo.
Wiset.
Pare, ako'y may tanong sa iyo. 10 plus 10.
Nako pare, eh hindi ko alam iyan.
Ano ko ba naman pare? Napakadali lang eh. Di mo ba masagot? Hala ka pare, papatayin ka ng kabubuhan mo.
Gayon ga, eh sige, ako naman ang magtatanong sa iyo. Kung sakali makakita ka pare ng 1,000 at 500 sa kalye, alin ang pupulutin mo?
Eh, syempre pare, yung 1,000.
Mali pare. Eh, pwede mo naman pulutin pareho. Halaka pare.
Pare, ako ay may tanong ulit sa iyaw. Ano yun pare? Ano ang mas mahalaga? Pera o asawa? Ang hirap naman ng tanong mo pare. Sige nga pare, ikaw, ano ang mas mahalaga? Pera o asawa? Eh, siyempre pera. Bakit naman pera pare? Kasi pare, ang pera, habang tumatagal, lumalaki ang interest. Kaya ang asawa pare, habang tumatagal ay nawawala ka na ng interest. Tapos ang pera mo ay inuubos pa. Aba, si pare Toto yun ah. Teka nga. Pare, parang malalim ang iniisip mo ah. Ay, oo pare. Ang sama kasi ng panaginip ko kagabi. Eh, ano naman yung napanaginipan mo pare kagabi? Nanaginip ako pare kagabi. Kasama ko raw yung 50 contestants ng Miss Universe. Wow! Oh, eh anong masama ron? Ang swerte mo nga eh. Ano problema doon? Pare, ako ang nanalaw. Ako yung nanalaw.
Hoy! Muwi ka na, lasing ka!
Hindi ako lasing!
Lasing ka! Hindi mo ba ako nakikilala?
Nakikilala kita. Pulis ka. Eh ako, nakilala mo?
Hindi!
Eh ikaw ang lasing.